Uh, good morning mga kamaster. Tayo sa Baliwag, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga manok dito sa Baliwag. Yan. Sa mga nagtatanong dyan, every Wednesday, Saturday, Tyangge ng mga hayop dito. five na umaga hanggang nine lang po tayo ng umaga mga kamaster. Ah, ganda oh. Ah, golden boy oh. Amo niya, maamo oh. Ayan, dahil pa mga inahin dito. Ah. Ah, may nakita pa tayong hene oh. Ah, kaibigan, magkano yung hene mo? Hene mo, magkano?
Para tumatakbo sa bukid, pare.
Dalawang libo, ilang buwan na? Taon na, ano?
Para tumatakbo sa bukid, pare.
Ah. Eh, dalawang taon na. Dalawang libo lang mga kamaster, hene oh. Dalawang taon na. Oh. Ayan, dalawang libo lang. Napakaganda hene oh. Quality oh.
Kano dyan, boss?
Okay lang oh. Gandang hene oh. Ayan. Magulang na yan. Dalawang taon na. Ayan, mga kamaster oh. Dahil pa dumarating oh, mga blues oh. Magkano yung blues mo? Eh, two five ilang buwan oh. ten months eh. No? Blues naman to. two five mga kamaster oh. Eh, mga kamaster, pakipalo na rin, pakishare ang ating video para marami makapanood. Mabuhay tayo lahat. God bless you. Epe, pumpkin nyo. Kano pumpkin mo kaibigan?
two five lang.
Oh, two five lang, ilang buwan na? Ilang buwan yung pumpkin?
nine months.
Ayan, nine months old. Oh. two five lang, pumpkin sweater. Oh. Yan, ang dami pa. Puro two five ito.
Oo, oh, two five, two five.
two five, two five. Oh, gaganda oh.
Ano, maganda.
Eh, lalaki oh. two five lang mga kamaster. Oh. Mga, mga quality manok oh.
Quality, quality.
Gaganda oh. Yeah, ere pa oh. two five lang mga kamaster. May kanawayo pa ako nakita oh. Magkano kanawayo mo kaibigan?
seven hundred.
Seven. <laughs> Yayari mo, sabi na.
Nalibo.
Ah, apat na libo. Ilang buwan na? Ay, walong buwan lang. Ayan, kanawayo na. Ah, dahil pa dumarating mga kamaster. At pakipalo na rin, pakishare natin video para marami makapanood. Mabuhay tayo lahat. God bless you. Ah, dahil pong manok dito. Ayan na. Meron pa nasa sidecar oh. Bulik oh. two five lang, two five oh. May gulang na, mag-isang taon na mga kamaster. Oh. Isang taon na pala. Ah, lalaki mga kelso. Oh. Ito mga kamaster. Oh. Ganda nitong Gilmore oh.